Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Attorney Rowena Guanzon tungkol ito sa pahayag ni resigned NBI Director Jaime Santiago. Naglabas siya ng hinaing bakit siya nag-resign. Sabi ni Attorney Guanzon, gusto kasi nila, judge, yung asong sunod-sunuran lang. Feeling ko yan din. Feeling ko yan din dahilan ba't sinibak si General Torre. Nung ayaw na pumayag sa gusto nila, sibak na. Ito, mayroong parang news update ng People's Television. Ito yung pahayag ni Director, ex-Director Santiago. Inamin ni dating National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na napilitan siyang magbitiw sa kanyang pwesto kaya siya nag-resign. Ayon kay Santiago, pero ito yung pahayag ni Director Santiago, pero yung effort ko mukhang kulang o di nagustuhan ng nakakarami. So I was forced to resign. Sa kabila nito, nanindigan si Santiago na sa kanyang panunungkulan ay naging tapat siya sa paglilingkod. Agree. One of the best ito eh. Napatunayan niya na ang kanyang katapatan sa taong bayan. Sayang nga. Oh, ito ang pahayag pa ng direktor. Di baling maging unpopular pero right. Yung tamang ginagawa. Di baling sabihan ungrateful pero right. Correct. Maraming beses kong pinaglaban ang bureau. Dagdag na pahayag. So, ito, mayroon siyang pinapatamaan. Kaya lang, hindi lang niya sinasabi. Ipinaglalaban niya ang bureau. So, kanino niya ipinaglalaban? Eh, dito sa nakakataas sa kanya. Di ba? So, ito na ang masakit ngayon sa ating gobyerno. Kung sino pa yung matitino, sila na yung hindi nagtatagal sa gobyerno. Kasi nga, hindi na nila masikmura ang nangyayari. Ito na yung tatak bagong Pilipinas. Kasi ang leader, walang ano, hindi niya kontrolado ang nangyayari. Kanya-kanya na lang galawan ng mga galamay.
But anyway, salamat sa iyong serbisyo, Judge, Director Santiago. Magpahinga na po kayo. You deserve your retirement. Yung ang naipundar ninyong pangalan, mabuti at hindi na dungisan. Halos lahat ng Pilipino sumasaludo sa inyo. Maalala ko nga nung bagong appoint itong si Director Santiago, sabi ng aking kaibigan, subscriber, "Sir, ito, isa sa mga matitino na in-appoint ni PBBM, NBI Director." And sabi ko na, "Yes, I agree." Kasi noon pa, SPO4 na siya, oh. Ang galing. Yung sharpshooter siya na tinamaan niya sa yung ano, hostage taker ba yun? Pagiging pulis pa lang niya, wala na eh. Talagang kilalang kilala na, nagawan ng pelikula ang buhay niya hanggang naging judge, then nag-retire na judge. Oh, ito, in-appoint na director. Wala pang isang taon, naka-isang taon din siguro. So, merong hinala ni Attorney Guanzon, gusto nilang hawakan sa leeg para kung anong gusto nila, sunod-sunuran lang. Ay, hindi pwede. I-judge yan eh. Matinong judge. Kaya, at saka yung sinabi na rin niya na ano, merong gustong umagaw, gustong kumuha sa pwesto niya. Mula pa nung, ano ba yun? Nung after yung May 12 election, tapos nagkaroon ng direktiba ang Pangulo kuno, mass resignation. O, lahat ng mass resignation. Ayun, meron ng sumisilip. Meron ng gustong kumuha sa kanyang posisyon. Itong bagong naitalaga, hindi ko kilala. Obserbahan natin. Kaya nag-file siya ng irrevocable resignation. Ang tagal naman ng Pangulo magdesisyon. Inabot ng ilang buwan eh. Ganyan ka indecisive ang Pangulo. Ang tagal. Oh, then tinanggap din. Oh, ito na. So, Salamat sa matinong serbisyo. Ano nang nangyayari sa ating bansa? Okay, ito pa. May maalala kong mga post ni, yung malala nyo yung mga vloggers na ginigipit noon, yung 19th Congress, yung TRICOM, na sinosomon ng NBI, tinatakot. Nako, itong sina Kipi Chu, sina Joey De Vibre, iba pang mga DDS vloggers, ang laking pasalamat nila kay Director Santiago. Napaka-professional daw talaga. Hindi sila natakot sa NBI dahil nandyan si Director Santiago na may sense of justice yung kanya. Hindi niya ginamit yung, okay, hindi siya nagpadala sa gustong mangyari. Yung takutin ang mga vloggers. Kaya maraming, maraming nanghinayang na ang isang matinong judge na sana magtatagal na director ng NBI ay hindi nakapagtiis. Sibak kagad. Isa pa, yung matinong Solicitor General natin. Ganon din. Inalis na rin. Kasi nga, hindi sila talaga magsilbi sa isang administrasyon na walang hangaring maglingkod sa taong bayan, kundi iba ang inuuna. May pansariling interes. Kaya tignan nyo ang nangyari sa ating bansa ngayon. Pinagtatawanan tayo sa buong daigdig. Wala nang magtiwala sa atin. Napakababa na ang investors, foreign investors confidence. Nawawalan na sila ng tiwala. Kaya let's pray for our nation na sana hindi tayo magkaroon ng economic collapse. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na niyang matagaan og yero. Si kuya, mag-atop na siya.
So nahuman na gyud og atop ang yero. So nindot na kaayo. So nahuman na gyud og atop ang yero nga balay ni Lola.
Nga naka-atop na gyud og sin ang akong mama. Ug salamat sponsor og sin. Daghan kayong salamat kay nakaatop na gyud.
Oh, so nahuman na ang balay ni Lola.
So nahuman na gyud ang balay sa akong mama gyud.
Oo po. Oo. So si Uncle ang nag-atop sa balay. So na kay anak kol.
Naa, isa.
So si Uncle na ay anak nga isa.
Aya pa gyud nakaatop gyud og yero gyud.
So dakong pasalamat ni Uncle nga napulihan na ang yero nga mga kuan daot ka balay ni Lola og siya ang nitabang sa iyang mama. So iya ni sa iyang mama nga balay, so siya ang nagtabang kay si Lola wala naman siya bana, ang mga anak na lang ang nabilin.